Naghahanap ba kayo ng authentic pansit Cabagan? Nilagay na sa ay igado at masarap na mga silog meals sa may three hundred ten Don Bosco Street, Barangay Mayapa, Calamba, Laguna. Halagang one hundred fifty pesos, may overload pansit Cabagan ka na. Dito kay Gabs Pansit Cabagan at iba pa.
Bani na lang. Tikman na natin to. Mm. Ayan. Uh, init pa yan. Mm. Sulit pag dayo rito sa Calamba. Ang laman, oh. Mm.
Yung pansit niya, oh. Cheese.
Open pala sila rito six thirty A M hanggang ten thirty P M ng gabi. Kaya kayo dyan. Pag napadayo ng Calamba, dayo nyo ito, napasarap.